Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number five, at number sixteen. Para sa three digits, number six, number one, at number five. Para sa loto na anim na numero, number twenty-five, number twenty-two, number eight, number seventeen, number forty-two, at number thirty-six. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number nine, at number fifteen. Para sa three digits, number one, number five, at number six. Para sa loto na anim na numero, number three, number twenty-three, number thirty-seven, number nine, number thirty, at number twenty-two. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number fourteen. Para sa three digits, number one, number six, at number seven. Para sa loto na anim na numero, number thirty-six, number four, number twenty-five, number ten, number twenty-seven, at number forty-two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number two, at number thirteen. Para sa three digits, number three, number five, at number one. Para sa loto na anim na numero, number seventeen, number twenty-four, number thirty-five, number six, number twenty, at number thirty-eight. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number nine. Para sa three digits, number two, number five, at number three.
Para sa LOTTO na anim na numero, number ten, number twenty-five, number one, number fifteen, number twenty-eight, at number thirty-six. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fifteen, at number six. Para sa three digits, number five, number three, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number twenty-seven, number eight, number sixteen, number ten, at number thirty-seven. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number nine. Para sa three digits, number one, number six, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty, number nineteen, number thirty-four, number twelve, number thirty, at number thirty-nine. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number seventeen. Para sa three digits, number one, number two, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-nine, number forty, number twenty-five, number three, number thirty-one, at number thirteen. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number eight. Para sa three digits, number seven, number nine, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty-one, number sixteen, number twenty, number twenty-two, number twenty-seven, at number thirty-nine.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number twelve, at number one. Para sa three digits, number four, number one, at number six. Para sa loto na anim na numero, number ten, number seventeen, number thirty-four, number six, number twenty-one, at number three. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number seven. Para sa three digits, number nine, number two, at number five. Para sa loto na anim na numero, number twelve, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-eight, number nineteen, at number eleven. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte, ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number ten, at number seventeen. Para sa three digits, number five, number eight, at number three. Para sa loto na anim na numero, number eleven, number nineteen, number twenty, number nine, number twenty-six, at number thirty-four.